Oh, Finn! Anong ganap? Mukhang ang saya mo ah.
Nancy, magkakatrabaho na ulit ako. May nag-text sa akin kahit hindi naman ako nag-apply. I-click ko lang daw yung link para mag-fill up ng form. Ang dali, di ba?
Hoy, huwag kang magpaloko. Scam yan.
Talaga? Paano mo nalaman?
Social engineering ang tawag dyan. Modus ng mga scammer para makuha ang personal information mo. Uso ngayon yung phishing, smishing, vishing, spoofing, quishing, at iba pa.
Scammer? Ibig sabihin, peke pala ito?
Oo, Finn. Kapag nakuha na nila ang impormasyon mo, pwede na nilang gamitin para magsagawa ng unauthorized transactions sa iyong account.
Ganun ba? Nakakatakot naman.
Meron ding mga nagpapanggap na taga-bangko. Tapos, hihingin ang PIN o O T P mo. Huwag na huwag mo itong ibibigay kahit kanino.
Hala, pag nakuha nila yun, siguradong ubos ang laman ng bank account ko.
Grabe, di ba? Kaya doble ingat, naglipa na ang mga manluloko. Ang lehitimong financial institutions hindi nang hihingi ng account details, PIN, O T P o password gamit ang email, text o tawag. Pag ikaw ang tumawag sa kanila, may security check questions para ma-verify nila ang identity mo. Minsan, kailangan mo pang pumunta sa branch para masigurong ikaw talaga ang kausap nila. Sa ganung paraan, safe ang lahat.
Ganun pala pag tunay na taga-bangko. Nancy, ang online shopping ba safe?
Okay lang naman mag-online shopping. Dapat lang sigurado ka sa seller. Maraming tips ang D T I tungkol sa karapatan natin bilang buyer. Pwedeng makipag-ugnayan sa kanila kapag may nilabag ang online seller. I-check mabuti ang reviews ng mga suki ng seller bago bumili para di ka mabiktima ng bogus online seller.
Nabalitaan ko nga yan. Yung pagkasend daw ng bayad, maglalaho sila parang bula. Kanino ba dapat nire-report yun?
Sa P N P o N B I nire-report ang mga bogus sellers. Criminal activity na kasi yan.
Oo nga, para na rin kasing pagnanakaw ang ginagawa nila. May nabalitaan pa ako na money mule account, may isa pa, gold deposits daw sa B S P. Ano ba yung mga yun?
Mga uri din ng scam yan. Huwag na huwag kang papayag na maging money mule. Gagamitin ng scammer ang account mo para tumanggap ng kita mula sa illegal transactions niya. Damay ka niyan sa makakasuhan at makukulong kung sakali. Huwag ka ring maniwala sa nagpapakilalang taga-B S P at nagpapakita ng di umano'y Certificate of Gold Deposits, Fund Transfer o Investment sa B S P. Hindi nag-i-issue ang B S P ng ganyang dokumento. Hindi yan bahagi ng trabaho nila bilang monetary authority at financial regulator ng bansa.
Grabe, pati pangalan ng B S P ginagamit sa panloloko. Dapat i-report agad yan sa B S P para maimbestigahan.
Tama, maging alerto tayo.
Eh, ano naman yung pyramiding at Ponzi scam, Nancy? Nabalitaan ko kasi yun sa T V.
Kung pinangakuan ka ng investment na mataas ang kita sa maikling panahon, siguradong scam yan. Yung iba, doble daw ang kita. Yung iba naman, mag-recruit ka lang daw ng investor, kikita ka na? Kalaunan, tinatakbuhan rin ng kumpanya o ahente. Madalas, hindi sila rehistrado. I-report sila agad sa S E C para maimbestigahan at makasuhan.
Paano kung bank account, credit card, at e-money ang problema ko? Saan ba ako dapat mag-report?
Alam mo, Finn, kapag duda ka sa transaction sa accounts mo, i-report agad sa iyong financial institution. Hawak nila ang records mo. Kapag hindi sila umaksyon, ipaalam mo sa B S P gamit ang B S P Online Buddy para ma-alert sila agad. Laging tandaan, consumer protection is a shared responsibility. Protektahan ang iyong sarili. Be secure. S. Suspicious messages or persons should not be entertained. E. Exclusively use your own account details. C. Carefully form strong passwords. U. Use two-step verification or multi-factor authentication. R. Report suspicious transactions to your financial institution immediately. E. Enable transaction alerts and account activity notifications.